Ha?
four hundred K na.
Kumain ka muna, mamaya na yan.
Kain ka muna.
Unahin mo yung pagkain.
Pa-shop ka na, Jay! four hundred K na eh.
Oo nga, four hundred K lang yun. Sana one million yun.
Hindi kasi yung four hundred K, pang ano pa eh, panlaos pa yun. Wala naman may pake eh. Kung ano eh, di ba?
Hindi, tsaka... Hmm.
Huwag naman ganun. Grabe ka naman, Joy.
Na, napa...
Naman.
Uy!
Gago nag-walkout.
Bago kasi.
Gago kayo.
Uy! Uy, tang ina!
Uy, tungay nyo, sabihin nyo, wala lang yun oh.
Mamaya!
Wala ako dyan.
Uy, bahala ka dyan, di.
Happy four hundred K!
Jay! Jay, happy four hundred K, Jay!
Yeah!
Oh!
Yo, guys!
So, <laughs> teka lang. <laughs> Oh, isa, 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 isa.
Wala, hindi, hindi na, hindi na briefing, hindi na briefing.
Mga excited kayo eh. Hindi na, ah, ah.
Hindi na sabihan.
Ah, ikaw, ikaw, ah.
Guys, ito, dito, nakikita nyo, meron kaming kasamang cake.
Mm.
Yes.
At saka syempre flowers.
Ayan.
Hulaan nyo.
Pakilala mo muna kung mga kasama mo.
Ah, ito, syempre, si Miss Yel. Si Miss Yel.
Ayan.
At syempre, yung best friend ko si Boss Kalabaw. Best friend ko na yan.
Ay, best friend ko yan, G.
Best friend mo yan.
G.
Ah.
Magagawin natin, kainin na natin yan.
Manahimik ka na muna.
Antayin mo muna. Di pa nga nabibigay eh.
Oh, teka lang, oh. Sabi mo na, sabi mo na, sabi mo na, G.
Sino?
Eto, G. Kita mo to. Kanino to? Steam mo, kanino to? Cake at saka flowers. Kanino to?
Sino yan? Kay Riddick na naman.
Kanino nga ba?
Kay Riddick
Putik ka.
Hindi.
na naman.
Kasi yung isa, G.
Oh.
Ba't ko naman bibigyan si Riddick?
Oh, oh.
Yung isa kasi, G, sa taas.
Oh.
Nagmumukmuk, sabi niya, wala. Tingin ng tingin sa ano page niya, four hundred K followers na kasi.
Oh. <laughs> Si A J.
<laughs> Wala mo sino yun? Sino yun?
<laughs> So,
<laughs> Tingin ng tingin. Surprise natin siya.
oh, sige.
Siyempre sa atin kasi kanina pa malungkot eh.
Surprise natin.
Pero feeling ko,
Oo.
Mm-hmm.
G, unahan ko na kay G.
hindi.
Uy, uy, wag mo sabihin. Teka lang.
Hindi, kasi ko yung Sai, hindi namin binabata.
G.
So,
Ah, hindi niya. <laughs> Kaya shot girl.
Eh, kah- kahit sinasabi niya, tingnan niyo, four hundred K na ako.
<laughs>
Sabi ko, ay, congrats!
sabi, ah,
Tapos balik na kami.
Ang lakas niya din.
Kaya ngayon, uunahan ko na sila.
Uy, wag mo sabihin, G. Uy, nagbago ka na.
Best friend, huwag mo na sabihin. Wala ka dito kaki.
Tara na, tara na. Sige na.
Bahala ka.
Kailangan natin dito.
Basta, pengi ako dito ah.
Oo, basta.
Tingnan mo, G, ito. Gusto mo makita.
surprise nga eh.
Gusto mo makita.
Teka lang, bakit bumili kayo nito? Ano to?
Wala lang yan, G.
Ah,
Putik yan.
Oo.
Fever Marine, lagi na lang nandyan yan.
Oh, tingnan mo, G.
<laughs> Tingnan, tingnan.
Mo, ah.
Oh, oh.
Ay, happy one
Oh, happy four hundred.
four hundred K followers, A J.
hundred, ay, four hundred K followers.
Oh.
Oh!
Teka lang, may napansin ako, ba't hindi maayos yung pagkakasulat?
Oh, wag mo nang ano, eh, maayos yan.
Maayos yan.
Mm.
Uy, oh, tanggalin natin para ano.
Hayaan mo, pag nag one hundred K followers ka, isusurprise ka din namin para alam mo na.
Meron din akong ganyan ha.
Oh. <laughs>
Maging mabait ka muna.
Mabait na yun, mabait yung Gigi ko.
Maging mabait ka muna para follow ka ng mga tao.
Oo.
Bait-bait ko na eh.
Ikaw na ba magdala?
Ako na, mamaya na.
Ay, ito ba, ito ba, oh.
Oh, ikaw,
Yung flowers, yung flowers.
Ako na magdadala nito.
oh, ikaw na.
Uy, bilisan nyo.
Sige, tara na.
Ba't di ba nabababa yun?
Uy, hindi. Ganito, asarin mo muna siya. Asarin mo muna siya bago natin i-surprise.
Oo, oh, bili, puntahan mo na doon. Tago nyo muna,
Sige,
Ay!
tago nyo muna.
Ay!
hindi, doon na tayo sa may ano, sa may, sa may lake.
Ay!
Hindi, dito lang. Pababain nyo,
Kuya Insay!
Ah,
May naisip
pababain nyo.
babayin na lang natin siya.
ako!
Ano?
Pagtripan muna na si A J. Bago natin siya i-surprise.
Gi, oo nga, eh, huwag nyo pansinin.
Sabi,
Ano, dito na lang.
Papuntahin mo na kumain na, sabihin mo, tago nyo, tago nyo, tago natin.
Ah, sige, sige. Tago niyo muna, tago niyo muna.
Tago muna natin.
Pababayin ko sila kumain na.
oo. Oh.
Ganyan ko na lang, tapos magugulat na lang siya, may dedication na lang, no?
Oo. Hindi, hindi. Ibaba mo, ibaba mo para wala siyang idea.
Bababa ko ba? Sige.
Ayan, ayan, ayan. Kinapakain nyo na, kinapakain.
Chicago mo yung camera, Chicago, papalta tayo!
Upo kayo. Ikaw, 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 ikaw. Hawakan mo, tago mo.
Tago, tago mo na.
Gago. Opo mo.
Ito, maraming tinapay dito.
Dito, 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 dito. Opo mo.
Eh, kain na. Puro tinapay to.
Kain na. Ito, kanina pa tinatawag eh.
Kaya nga eh.
Puro tinapay.
Kain na. four hundred K
Kain na, Jay. Kumain ka na.
Nag- Nag-iisa tayo ng ano,
na.
Ha?
ng...
four hundred K na.
Kumain ka muna.
Oo.
Mamaya na yan.
Kain ka muna.
Unahin mo yung pagkain.
Kaya na yan. Yan yung four hundred, four hundred K.
Meron din tayong ulam kagabi.
Kaya sa'yo yun ah. Oh, ba't ito sa'yo?
Jay. Ano yun?
Dami na mo.
Ito sa'yo, check.
Ulam ko Oh.
Kapalaman mo yung ano, adobo dito.
Ha?
Jay!
Pwede ba yun?
Oo, pwede yun!
Jay, pa-shot ka na! four hundred K!
Wala nga bumabati sa Ah, binati ka na namin kanina eh.
Oo nga eh.
Oo nga, bacon.
Anong gusto mo? May kasama pang ano?
Oo.
Pa-shot ka na, Jay! four hundred K na eh.
Oo nga, four hundred K lang yun.
Gusto mo?
Sana one million yun.
Kaya nga.
Oo nga.
Grabe naman kayo.
Saka na!
Oo, hindi, pag yung sineselebrate talaga, pag nag five hundred K followers.
Tama.
Oo, five hundred tsaka ano, one million, no.
Oo.
one million.
Kaya nga.
Antayin mo na lang muna mag five hundred ka tsaka mag one million.
Tsaka di ka... Hmm.
Kaya nga.
Oo, parang magsi-celebrate tayo ng matindi.
Hmm. Kasi...
Oo, ano saan mo gusto?
Kaya nga. Kahit saan.
Di, kasi yung four hundred K, pang ano pa yun, panlaos pa yun. Jay, ito Jay ah, sasabi sa'yo.
Malungkot.
Yung mga nag one hundred K, two hundred K, three hundred K, four hundred K, five hundred K, mga mga laos pa yun. Dapat mga one million, mga
Grabe naman to.
Hindi.
sikat, mga ganun.
Grabe naman.
Hindi naman, pero hindi na kailangan i-celebrate yung mga gano'n.
Oh, uy.
Oo, Jay.
Grabe naman kayo.
Tinan mo si Kuya Insay, oh, sinabi ni Kuya Insay, di na daw kailangan i-celebrate yung mga ganyang bagay.
Totoo naman.
Bro.
Kasi ano eh, syempre, ano yung kada one hundred K mo, may cake ka, may cake ka.
Oo. Oo.
Huwag naman.
Magagastos ka, hindi, practical lang.
Hmm.
Oo, practical lang tayo.
Practical lang, oo.
Gagastos ka ba?
Oo, practical lang din.
Tsaka, wala namang may pake eh. Kung ano eh, di ba?
Hindi, tsaka, hmm.
Huwag naman ganun.
Grabe ka naman.
Meron.
Choy.
Napa, huh?
Naman.
Gago nag-walkout.
Bago kasi,
D J!
Jay, kumain ka muna, Jay!
Ito ko, bibiro ka lang, Jay!
Go, ata.
Gogo! Bibiro lang si J!
balo.
Uy, uy, tang ina, bakit?
Gago kayo. Uy! Tungin nyo! Sabihin nyo, wala lang yun oh. Wala ako dyan.
Uy, bahala ka dyan, di.
Bigyan na natin to.
Talagang best friend ko eh, no?
Bigyan nyo na yan. Bigyan nyo na yan.
Ang tirang talaga ng best friend ko eh.
Ang lakas mo talaga mga ano.
Uy, inutusan nyo lang ako eh. Ice, ice cube ah.
Oh.
Ika na.
Tara na, tara na, tara na, tara na.
Sige, sige, sige.
Bigyan nyo to, bigyan nyo to.
Wait lang, ano eh.
Ano yan?
Oh.
Tara, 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 tara.
<laughs> Bilisan niyo, uy!
Jay. Sorry, Jay.
Oh, ito na na. Hindi na ba natin yung lalagyan ng kandila? Huwag
Huwag na.
Huwag na.
na.
Huwag na.
Huwag na.
Hindi naman niya birthday eh.
<laughs> Hindi niyo.
Kakainin ko rin yan eh. Tara na.
Yung kandila yung kakainin mo.
Uy, Jay, malaki talent ko dyan ako. Kalahati mo na.
Kalahati mo na cake sa'yo, pare.
Kalahati.
Ang laki galing ko.
Kulang pa yung kalahati.
Okay.
Tingnan mo na itsura niya. Tingnan mo na itsura niya.
Sige, sige.
Sino?
Tatalak mo.
Pasok, pasok na, pasok na.
Jay! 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 Happy four hundred K!
Jay! Jay, happy four hundred K, Jay!
Yeah!
Oh!
Uy, sad girl na siya!
Sad girl niya!
Jay! Huwag ka na malungkot, Jay. Bili, bili lang kita ng laundry.
Ayun na. Yo!
Regalo ko sa kanya, four hundred K.
Pinalaundry ba?
Gagi, Isa na!
Iyak si A J. Gago, yari kayo dyan.
Iiyak na sana ako. Ikaw, grabe magsalita eh.
Uy, inutusan lang ako ng mga yun.
Uy! Uy! Hindi ka namin inutusan.
Inutusan niyo lang ako eh. Ice cream oh.
Ganyan talaga ugali mo.
Uy, thank you guys.
<laughs> Hey, nice, Jay!
Thank you.
Happy four hundred K!
Nice, Jay! Happy four hundred K, Jay!
Kala ko, hindi nyo na naalala four hundred K ako eh.
Di!
Okay pa muna ang kandila.
<laughs>
Wala nga kandila eh.
<laughs> Oh, picture, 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 picture.
Thanks, Jay!
Oh, oh,
Oh, picture, picture. Oh,
Oh, picture muna.
oh, ah!
okay!
Thank you guys sa surprise. Akala ko wala kayong pake sa akin.
Uy, hindi naman.
Hindi naman.
Di naman!
Naman, kailangan bago yung saya, may lungkot.
Siyempre. Oo.
Tama, oo.
Parang tama.
Pero grabe yung lungkot na binigay niyo sa akin ha.
Oh, parang di ka na malungkot.
Wala pa, wala pa. Di ka pa umiyak eh. Di ka pa umiyak eh.
Jay, parang di ka na malungkot. Ang laundry mo. Ako nang bahala dito. Oh, ayan.
Yun!
Yan!
Panis.
Parang bumait siya ngayon.
Panis.
Masaya ka naman, Jay.
Oo, sobra.
Yun!
Siyempre, masaya yun. Bagong laundry yung damit eh.
Guys!
Oo.
Diba?
So, so guys, ayan. Success yung pag-surprise namin kay A J. Sana nagustuhan niya!
Happy four hundred K, guys!
Yay!
Yeah!
Kain na na!
Oh, kain na na!